Parang kailan lang, no? Ang bilis talaga ng panahon. Ramdam nyo na ba ang malamig na simoy ng hangin? O baka naman natatakam ka na sa puto bumbong at lutong bibingka? Paano pa kaya kung ternohan pa yan ng mainit-init na tsaa? E di, Pasko na talaga! Mga ka-music, heto na nga ang sorpresa! Anim na ka-music listeners ang ating mapipili upang handugan ng awiting pamasko. Opo, tama kayo! A very merry sing-along with 774 Caroling! Mga ngaroling mismo ang inyong ka-music family at kami pa ang mamimigay ng aginaldo. This is our special way of wishing you a Christmas filled with joy and love. A very merry sing-along with 774 Caroling, mga ka-music!
Mga ka-music, magandang araw sa atin. Nalalapit na naman ang Kapaskuhan. Maririnig na naman natin ang mga kampana, maaamoy na naman natin ang mga kakanin, at mararamdaman na naman natin ang malamig na simoy ng hangin. At isa pa, ang pinaka nakatutuwang mga batang mayat mayang nangangaroling sa bahay-bahay. Nakamiss, no? Oo nga pala, kami naman ang may handog na sorpresa para sa inyo. Kakantahan namin kayo ng mga kantang nakapagpababalik sa atin sa nakaraan at nakapagpapaalala rin sa atin na iisang pamilya tayo sa kasalukuyan. O paano? Namamasko po!
Tao po!
Ano po yun?
Mga caroling lang po!
Uy! Teka! Nakikinig po kayo sa 774?
Aba, oo naman! Favorite station ko yan!
Ka-music ka pala eh! Sakto, may handog kami kantang pamasko para sa mga ka-music natin!
Wow! Sige nga, parinig!
Okay guys, 1, 2, 3, 4.
Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas, mga ka-music. Ang pag-ibig ramdam sa music. Sa 774 may pamasko lagi. Ang sanhi ko ng pagbati ko, mamimigay ko ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, kinig na lang kayo sa 774.
1, 2, 3, 4. Kumukuti-kuti na, kumukusi-kusila, ganyan ang tindak ng mga ka-music. Kinikindat-kindat, kumukura-kura, ganyan sila kapag malapit na programa. 1, 2, 3, 4. Joy to the world, ang station mo ay 774. Prepare your song, prepare your news, and everybody sing, and everybody sing, and everybody sing. 1, 2, 3, 4. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. The music band is coming to town. We're making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. The music band is coming to town. 1, 2, Feliz Navidad, pa, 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 pa. Feliz Navidad, pa, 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 pa. Feliz Navidad, mga ka-music, let's sing and dance. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart. Merry Christmas, mga ka-music, from DWWWW 774.
Bakit naman binibigay nyo?
Ganito talaga kami sa 774.
Kami ang namimigay ng aginaldo.
Aba! Ayos talaga sa 774.
Thank you, thank you, ang babait ninyo, thank you.